Eh, taka na, pares na dito. Di man makita ni bata ito man
Here we go mga idol, final hit para sa ato ang Bao-Bao race dinhi sa Lantapan, Bukidnon mga idol.
Next, sige buhat sa init, ha?
Final hit.
Uya ng bata ni.
So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
O, mo na si Whitey.
So twelve mga idol ang mga competitor na to mga idol sa ato ang Bao-Bao race.
Dito, palista dito. Ito ba, si
So lahi po nilang style mga idol kay gipatalikod sila then lumbag dagan.
Hapit lang. Kanang hapit og wala mayor, moro maguna siya.
Ay, taga Cagayan to.
Iya, karon siguro mayor, murag palaron kita nang may
Here we go mga idol, grabe dinaganay na. Ang driver ug ang mga body-body. Kinsay una mga idol. Here we go, ang pula ug ang green mga idol.
Alaga, nag-andar na mga dulog mga idol. There we go. Nangunguna, red.
Wow. Ini. Ang atong lantaw na kinsa gyud ang mga gahi kay mga idol. Hey! So leading. Grabe ang naka-red ang leading mga idol. Followed by duha ka green. Red, yellow. Halaga. Ini. So may naiwan pang isa mga idol. Halaga. So ganina ang sa atong first hit ani mga idol, ang nakablo ang nag nag-lead ani mga idol. Halaga. Sa whoops mga idol. So muna yung pinakalisod mga idol ang atong whoops mga idol. Kay dagko kay na ang mga kandiya, mga jump. Hala, ang mga obstacle mga idol, dagko na. Hala ka ang green oh, grabe talaga. Ayan na. Ang kanang subida medyo lisod mga idol kay habog-habog na mga idol. Tuwa na. Tuwa na. <laughs> Hala ka. <clears throat> Tuwa na. Woo! Naka-outside ang pula. Pero malakas mga idol. Bakbakanay mga idol, bakbakanay. Grabe talaga mga idol oh. Sobrang hala ka ni ambak ang isa. <laughs> Right. So lady gyapon siya naka-red. Naka-green ikaduha. Kaning pula mga idol oh, ato ning atangan mga idol. Grabe kakusog mga idol oh, grabe ka power.
Makahabol ba ang pula sa naka-green mga idol? Grabe, sobrang lakas. Grabe, side to side niya mga idol oh. Grabe. Oh, ana, grabe. Di sa wops mga idol. Di ang pinakalisod. Oy, lamang ang green mga idol sa wops. Lamiha tanahon sa wops oy. <laughs> Magauntol-untol ba mga bao. <laughs> So red gyapon ang leading. Grabe yun.
Ay, kasayang. Taon, wag yun matayo.
Tuwa na Mister Bato.
Sige lang.
So leading gyapon si naka-red mga idol.
Uwi kita sa aking palasyo.
Hala ka. Grabe, grabe nakapula. Hala kami takilid na, grabe. <laughs> Kini. Wa siya nako, wa niya wa niya nakuha ang naka-green mga idol. Maldita ang leading. Si Maldito ang ikaduha, ikatulo si John, John Zion. Grabe power kini si John Zion oh. <laughs> Alright, grabe kini si nakano. Kanay naka-red og naka-green mga idol. Gusto kinyang kuhaon mga idol ang naka-green. So diri ko nakakita racing nga na diri sa racetrack, diri gid sa mga jump mga idol. Kasagara flat track grabe sila pero karon mga idol, grabe ni katsada mga idol.
Up next, the Expert Open. No, Expert Open na lang ang wapamdaga.
Moto bao-bao ni mga idol, motocross bao-bao.
Contestant sa asa mo itong lupa dagat.
Grabe. Ah, ni Sir Bato na nakapula mga idol.
Mata to, tulo.
Kay sigurado na ang panalo.
Oh, katong gusto mo apil lupa dagan may gala na natay premyo. White flag na pa isa ka tuyok mga higala.
Oh, white flag pa mga idol, white flag pa, white flag.
Oh, mga higal, isa na lang katuyok ang kulang.
So si Green og si Red gyapon ang ang nagsunod mga idol. Grabe ka power ni si Red oh.
Kaya
So muna tong leading mga idol, grabe si Maldita atong leading. Ikaduha si Green, si Maldito. Dayon si John Zion atong ikatulo. Taga Claveria ikaupat si Dodots ikalima. Dayon si Hala ka, gibabagbabagan. Woohoo! Hala ka! Oy! Hala, grabe, gibabagbabagan mga idol. <laughs> Grabe. <laughs> Grabe mga idol.
Pag pinagay.
Grabe, may gusto mo binanggahin ng isa. <laughs> Woo! So, dinitas mga yelo mga idol. Ala ka, ibabagbabaga ng yelo.
Barko na ginawa. Mana yung last na chance na naman gini. Ako kailangan pagtuong masulba nila mga
<laughs> Kini may gwapo mga idol, grabe.
ako ko daw ng premyo. Ang problema, isa na may magkauban ni Bani.
So, parang namasayro lang isa, oh, one eight one. <laughs> Ray Ray by eight ang number. So, checkered flag mga idol. Wow, panalo.
Uno.
Ang nakapula, si Maldita. Ikadua, si Maldito.
Cuatro.
Ikatulo.
Tama na may gala.
Uy, nilupad pa, grabe, uy. <laughs> Ala ka, grabe, gipalupad yapon. <laughs>
Okay na kayo, sulti ninyo ha. Katong mga ni-appeal sa Bao-Bao. Wa pa mo kabalo nga siya.
Alright mga idol, salamat mga idol sa atuang Bao-Bao Race.
Baka makasakit na itong kasero rider, naka-record na.